Good vibes o good deeds? Kombi yan sa mga Pinoy na astig magmalasakit. No more tears dahil sagot na daw nila ang inyong #happiness. Walang face reveal pero sasaludo tayo sa kanilang mga paraan ng pagmamahal. Give it up for mga Maskaradong Samaritano.
This is a story about love.
Cartoon o superhero fan ka ba? Paano kung makasalubong mo sila? Wala man lang silang superpowers. Handa naman silang magbigay ng saya at good vibes. Si Nico, ang binansagang Mystery Pikachu Rider ng Iloilo. Nag-viral siya nang may mag-video sa kanya at in-upload sa TikTok. Aliw na aliw ang mga netizen sa kanyang pakulo. Paindak-indak si Pikachu habang nakasakay sa kanyang motorsiklo. Maliban sa pagsusuot ng helmet na Pikachu, kada araw nagdidikit ito ng papel sa likod. Sinusulatan niya ito ng mga pampa-good vibes na mensahe. Tulad ng "Beep if you're happy."
Nagulat na lang ako, may magbi-beep-beep na sa likod hanggang sobrang dami na nag-aano din, nagso-support na nagmumotor ako, tas bigla na lang may sasabay, magvi-video, tas nag-cheer. Yun, parang ang sarap sa pakiramdam. Tawang-tawa ako, sobrang saya ko sa loob ng helmet.
Ang bawat bumubusina sa kanya, sure ball na kanya itong mga napasaya. Pero ang hindi alam ng mga taga-suporta niya, si Pikachu mayroon din palang matinding pinagdaraanan. Lumaki si Nico na walang tatay. 11 years naman naging OFW ang nanay niya para siya ay masuportahan lang. Kaya si Pikachu nagkaroon ng depression.
Siguro mild depression, konti. Dahil sa, yun din, dahil sa pamilya. Kasi anak ako sa labas. Mag-isa lang ako. Wala akong siblings kay mama. Yun din siguro yung rason.
Para hindi matalo ng depresyon, gamit ang kanyang motorsiklo, kahit mag-isa siya nagbibiyahe, mapasaya lang ang sarili. At dahil mahiyain na makisama sa ibang tao, dito niya sinimulan na magsuot ng helmet na Pikachu.
Parehas kami ni Pikachu na refreshing. And then, pag nakita ng tao, parang gumagaan yung loob nila. Parang yun, nag-a-uplift ng mood ng mga tropa.
Sa tuwing siya'y nakakapagpasaya, gumagaan daw ang bigat na kanyang nadarama. Kaya kahit sa trabaho, kapag siya'y wala sa mood, mag-e-evolve lang siya bilang si Pikachu.
Tanggal na ang bad trip nito.
Tuwing hapon lang ako lumalabas kasi sa karamihan ng tao yun yung ano eh, yun yung like end of work, end of shift nila. So parang pagod sila tapos makakita silang ganun. Parang masarap naman parang ganun. May mga but at the same time malalaman mo rin na ay may mga masasaya pala talagang mga tao.
Kapag nakikita ko si Pikachu sa daan, parang nakakawala ng problema, yung mga messages sa likod niya, sobrang nakaka-good vibes. Kaya nga minsan sabi ko parang, dapat face reveal!
Sobrang astig talaga ni Pikachu. Mawawala talaga pagod mo lalo na pag sa traffic.
Kahit na hindi nagpapakita ng kanyang mukha, hindi makilala kung sino ang nasa likod ng kanyang helmet. Hindi man material na bagay ang kanyang naibibigay, nakakatulong naman siya na mapagaan ang pakiramdam ng mga taong nakakasabay niya sa kalsada.
Nanggaling to sa 9 years old actually. <laughs> Sabi niya sa akin, sobrang thank you kuya, pinapanood ko videos mo araw-araw. Sobra siyang nakaka-good vibes. Thank you sa pag-spread ng, ayun nga, happiness sa tao.
Nakilala na natin ang Mystery Pikachu ng Iloilo na mala Thunderbolt kung makapagbigay ng good vibes.
It's a story about love. And love worth fighting.
Aba, kilalanin naman natin ngayon ang Dark Knight ng Balagtas, Bulacan sa pagbabalik ng Rated Korina.
Inspire the struggle. It's all about saving the relationship and bringing back
This is the 50-gram jar. Ay, proud ako, lumaki na siya. So, ang face cream mas nakaka-exfoliate kasi kaya yan ng ating neck and face. K-Magic Skin Cream for Face. Nagmomotorsiklong naka-helmet na Pikachu, nagpapasaya sa Iloilo. Si Nico, ang maskaradong Samaritano ng Visayas.
Story about love. And love worth fighting.
Siya ang Dark Knight ng Balagtas, Bulacan.
Inspire the struggle.
Ang Batman ng grupo ng My Superhero Friends Foundation.
It's all about saving the relationship and bringing back the hope
Nagsusuot ng costume sa tuwing namimigay ng regalo at pagkain sa mga bata sa Philippine General Hospital.
to die for Superhero.
Sa tuwing kami ay dadayo sa isang lugar, kagaya ng mga bahay ampunan, sa hospitals, yan. Sa tuwing makikita namin yung mga bata na aming binibigyan ng tulong o inaabutan ng kahit na anong bagay na maiaabot namin sa kanila, ay napakasaya nila.
Bata pa lang si Rodrigo, si Batman ang paborito na talaga niyang hero. Kaya naman ito ang napili niyang suotin sa tuwing sila ay mamimigay ng tulong.
Sa tuwing maabutan kami ng tulong, para bang Gumagaang yung pakiramdam namin. Yung mga pinaghirapan namin ay may kabuluhan. Kaya yun, nagiging masaya, maluwag sa aming kalooban.
Kung si Batman ay si Bruce Wayne,
Bruce Wayne.
ang Pinoy Batman naman ay ang 45 anyos na si Rodrigo Dizon. Kung si Bruce, bilyonaryo sa Gotham City, sa Bulacan, si Rodrigo ay isang simpleng empleyado sa tindahan ng mga bisikleta. Pero kahit hindi siya mayaman, handa pa rin siyang makapagpaabot ng tulong para mabawasan ang hirap na nararamdaman ng mga pasyenteng bata. Ang My Superhero Friends Foundation ay binuo ni Michael Maranan ng Taal, Batangas. Sinimulan niya ito matapos mamatay ang kanyang asawa sa sakit na kanser.
So yung start yan, Lani Maranan Foundation. Then, normally mga tumutulong, mga kaibigan, mga friends. So sabi ko parang may mga superhero ako na friends ah. Ang babait naman nila. Kasi yung isa, trinit ako sa Cagayan de Oro. Yung tinutulungan ako makarecover. Sabi ko, wag na lang kayo magbigay ng flowers. Ganito na lang gawin natin. Tayo tayong foundation.
12 years na ang grupo ng My Superhero Friends. At mula sa mga batang may cancer, nag-level up na rin ang kanilang powers para tumulong sa mga badyaw at mga Aeta. Sa katunayan, sa muling pagputok ng Bulkang Taal noong 2020, sila ang mga unang nagpaabot ng tulong.
Nakita namin yung frustration, anger, iba't ibang negative energy sa mga bata, depression, stress. Kasi nakakulong sila dun sa ano eh, dun sa stadium or sa mga covered court. 3 months sila, 2 months silang nandun. So alam mo, nung naisipan namin yun, dumating kami. Until now, naalala ko, sobrang saya ng mga bata. Wala pa kaming binibigay, pero feeling ko superhero na talaga kami. <laughs>
Hindi lang sa material na bagay o pera ang pagtulong. Minsan, mas mahal pa ang halaga ng kasiyahan na iyong maipapaabot, lalo na sa mga nawawala ng mga pag-asa sa kanilang buhay.
May mga tao talaga na sasabihin natin na mas gugustuhin nila na pag gumawa sila ng something na maganda, ayaw nilang pagsasabi. Kasi nga, it depicts the purpose of giving or blessing other people or inspiring them for that matter.
Ang bawat isa sa atin, magkaedad man at tumanda, mananatili ang pagkakaroon ng pusong bata. Ito ang magbibigay ng lakas sa atin na labanan ang mga kontrabidang problema natin sa buhay, na parang isang superhero. Hindi importanteng makilala. Ang mahalaga, ang taos-pusong kawang-gawa na kinikilala ng langit.
The Pampakit. Itong Pampakit, ang bago nating packaging is meron na siyang bintana. So, hindi nyo na kailangan buksan. Naku, yung mga miron, bubuksan, tatanggalin para makita kung nandyan ba talaga sa loob lahat ng tatlong products all in one. And you save 95 pesos pag bumili kayo ng kit na. Kasi nabibili naman ito ng tingi-tingi. But if you buy the kit, you save almost 100 pesos. Sayang din yan, di ba? So inside, you have facial wash, and then the toner for pH balance, the micellar toner, and the bestseller 15-gram K-Magic Facial Skin Cream. Yan ang iyong beauty routine, okay? So, ito ang tinatawag nating Pampakit.